Titimbangin ko muna lahat ng chocolate ko guys dahil sumusobra na yung dami for today's video. At marami palang salamat sa sumusuporta kay Kalbong Seaman T V dahil seven hundred thousand followers na tayo. Let's go! So ayun na nga guys, congratulations pala sa mga makakahula. Malalaman na natin ngayon kung anong timbang. Pero grabe, sobrang lamig dito kaya nakainom na ako ng hot chocolate, pati na rin kumain na ako ng chocolate. Alright! Pero ayos lang yan guys, trabaho lang ng trabaho para mas marami tayong mabili ng matatamis. Sheesh! Tignan nyo naman guys kung gaano karami yan, pero nagsisimula pa lang yung kalbo kaya ilagay na natin dito sa blue na lalagyan ng matimbang. Let's G!
Timbangin na. Alo, lumagpas na dun guys. Tignan nyo guys. Ayan guys, oh. Hindi matanggal.
Grabe, nasira na nga yung drawer ko guys dahil sa bigat ng chocolate, pero mamaya na natin yan intindihin.
Diyan natin lalagay guys, ha? Mm. Ayaw pa magpakuha. Ay, shit. Magpapakuha na siya. Naipit pa talaga. Eh, teka. Ah, timbangin natin yan guys, ha. Timbangin natin to guys. Sheesh. Halos isang sako na yan guys, oh. <laughs> Isang sako ng chocolate. Oh, grabe. Ang bigat guys. Grabe, ang bigat guys. Ayan oh. Ang bigat guys. Oh. Pahinga muna guys. Grabe, ang bigat. Ah, hawakan maigi guys. Ah. Ayan ang timbangan ni Gloria guys. Hindi pa nakasaksak. Saksak muna natin guys ha. Ayun, zero guys oh. Zero, malinis yan guys, zero. Oh, ito yung ano natin. Hmm. Puro chocolate yan dyan ha. Ayan guys ha. Timbangin ko ha. Hmm. sixteen point thirty. sixteen point thirty. Oh. sixteen point thirty yan guys. Ayan, yung chocolate. Yan lahat. Hmm. Ayan o. Hmm, sixteen point thirty. Malinaw yan guys ha. sixteen point thirty. Balik na natin. Chocolate natin guys. Buhos ko na guys ha. Tignan nyo kung gaano karami. Ayusin natin ulit. Ah. Oh, grabe, ang dami guys.